Ngayong taon, maraming Pilipino ang may dahilan para maging masaya dahil sa bagong Social Pension Program na inilunsad ng Department of Social Welfare and Development at ng Social Security System. Ang programang ito ay naglalayong tulungan ang mga senior citizens, lalo na ang mga walang sapat na kita at suportang pangkabuhayan. Sa pamamagitan ng buwanang pensyon, nabibigyan ng pagkakataon ang mga matatanda na mapagaan ang kanilang pang-araw-araw na gastusin at magkaroon ng seguridad sa buhay, partikular sa mga pangunahing pangangailangan gaya ng pagkain, gamot at iba pang pangangailangan sa kalusugan. Ang Social Pension Program ay isang inisyatiba ng gobyerno na nakatuon sa mga Pilipinong matanda na walang regular na kita o hindi kabilang sa iba pang pension programs. Sa ilalim ng bagong patakaran, makatatanggap ang bawat kwalipikadong senior citizen ng buwanang tulong pinansyal na maaaring ibigay sa pamamagitan ng cash o bank transfer. Ang halaga ng tulong ay depende sa lokal na alokasyon at sa kakayahan ng bawat lugar, ngunit sa karaniwan, nagbibigay ito ng sapat na suporta upang matugunan ang pangunahing pangangailangan sa araw-araw. Maraming senior citizens ang nakikita ang bagong programa bilang malaking tulong sa kanilang kabuhayan. Para sa ilan, ito ay nagdudulot ng ginhawa sa mga oras ng pangangailangan, lalo na sa mga hindi nakatira kasama ang pamilya o ang mga walang sapat na suporta. Sa pamamagitan ng pensyon na ito, nagkakaroon sila ng pagkakataon na bumili ng pagkain, gamot at iba pang pangunahing pangangailangan nang hindi na kinakailangang manghiram o umasa sa ibang tao. Ang programang ito ay bahagi ng mas malawak na layunin ng gobyerno na labanan ang kahirapan sa mga senior citizens. Ayon sa mga datos, malaking porsyento ng matatanda sa bansa ang walang regular na kita at marami sa kanila ang umaasa lamang sa tulong ng kanilang pamilya. Sa panahon ng inflation at pagtaas ng presyo ng bilihin, lalo na sa pagkain at gamot, nagiging mas mahirap para sa mga senior citizens na makaraos sa pang-araw-araw na gastusin. Dito pumapasok ang Social Pension Program na naglalayong punan ang kakulangan at magbigay ng karagdagang suporta. Mahalagang malaman na ang programa ay nakatuon sa mga matatanda na may edad na 60 taon pataas at naninirahan sa Pilipinas. Ang gobyerno ay nagsasagawa ng masusing pagsusuri upang matiyak na ang tulong ay napupunta sa mga tunay na nangangailangan. Ang mga barangay ang nagsisilbing pangunahing partner sa programang ito dahil sila ang may pinakamalapit na ugnayan sa mga senior citizens sa kanilang komunidad.
Sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ng barangay at ng DSWD, mas mabilis na natutukoy ang mga kwalipikado at mas maayos ang pamamahagi ng benepisyo. Sa proseso ng aplikasyon, hinihikayat ang bawat senior citizen na makipag-ugnayan sa kanilang barangay upang malaman ang tamang paraan ng pagsumite ng mga kinakailangang dokumento. Ang mga dokumentong ito ay karaniwang kinabibilangan ng identification at patunay ng tirahan, ngunit ang mga opisyal na ahensya ang magbibigay ng eksaktong detalye. Pagkatapos isumite ang aplikasyon, isinasagawa ang verification upang matiyak na ang bawat aplikante ay kwalipikado. May mga pagkakataon na kinakailangan ang home visit o karagdagang pag-validate, lalo na kung may duda sa estado ng aplikante. Kapag naaprubahan, ang senior citizen ay makakatanggap ng buwanang pensyon sa nakatakdang paraan na maaaring cash o bank transfer. Ang bagong Social Pension Program ay nagdudulot hindi lamang ng pinansyal na tulong kundi pati ng emosyonal na ginhawa sa mga matatanda. Maraming senior citizens ang nagbahagi ng kanilang karanasan kung paano nakatulong ang programa sa kanilang araw-araw na buhay. Ang buwanang pensyon ay nagbigay ng kapayapaan ng isip dahil hindi na nila kailangang mangamba sa mga gastusin para sa pagkain at gamot. Para sa ilan, ito ay isang simbolo ng respeto at pag-aalaga mula sa gobyerno na pinapakita ang kahalagahan ng mga matatanda sa lipunan. Bukod sa pinansyal na aspeto, mahalaga rin ang kalusugan ng mga senior citizens. Ang ilang lugar ay nagbibigay ng dagdag na tulong sa anyo ng libreng gamot or medical assistance. Ang iba naman ay nagbibigay ng pagkain or grocery packs na nakakatulong lalo na sa mga senior citizens na nahihirapang bumili ng kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ang ganitong suporta ay nagbibigay ng mas kumpletong tulong sa kabuuang kapakanan ng matatanda at nagpapabuti ng kalidad ng kanilang pamumuhay. Mahalaga rin na ang bawat aplikante ay maging maingat sa pagproseso ng kanilang aplikasyon. Sa dami ng impormasyon na kumakalat, may pagkakataon na may maling tao or scammers na maaaring magpanggap na tumutulong. Laging tiyakin na ang impormasyon ay galing sa opisyal na ahensya at huwag magbigay ng personal na detalye sa hindi kilalang tao. Ang Social Pension Program ay libre at direktang pinopondohan ng gobyerno, kaya hindi dapat may hinihinging bayad para makapag-apply o makatanggap ng benepisyo. Marami ring kwento ng pagbabago mula sa mga senior citizens na nakinabang sa programa. Si Aling Rosa, na 16 na taon na ang nakalipas ay nagretiro, ay nagsabi na ang buwanang pensyon ay malaking ginhawa sa kanyang buhay.
Nakakabili siya ng gamot at kaunting pagkain para sa kanyang apo. Si Mang Juan naman ay nagbahagi na matagal na siyang nag-iisip kung paano matutustusan ang kanyang pang-araw-araw na gastusin at ngayon ay may buwanang tulong na nagbibigay sa kanya ng katahimikan at seguridad. Ang mga kwentong ito ay nagpapakita kung paano nakakatulong ang programa sa tunay na buhay ng mga Pilipino. Ang bawat local government unit ay may kanya-kanyang pamamaraan sa pamamahagi ng pensyon. Sa mga lungsod, kadalasan ay may mas mabilis na proseso at nakadepende sa mga digital payment systems, habang sa mga probinsya at rural areas, mas madalas ang manual cash distribution. Ang ganitong kaibahan ay bahagi ng patuloy na pagsasaayos ng gobyerno upang mas marami ang maabot at mas maayos ang pamamahagi sa bawat rehiyon. Bukod sa mga kwento ng tagumpay, mahalagang ipaalam ang mga hakbang na ginagawa ng gobyerno upang mapabuti pa ang programa. Patuloy ang monitoring at evaluation ng DSWD at SSS upang masiguro na ang lahat ng senior citizens sa bansa ay maabot. Ang bawat barangay ay may tungkulin na i-update ang kanilang listahan ng mga senior citizens at magbigay ng tamang impormasyon upang walang sinuman ang mapag-iiwanan. Sa ganitong paraan, mas marami ang makikinabang at mas magiging tumpak ang pamamahagi ng pensyon. Ang epekto ng Social Pension Program ay hindi lamang nararamdaman sa pinansyal na aspeto. Ang mga senior citizens na may buwanang pensyon ay mas nagiging aktibo sa kanilang komunidad at mas nagkakaroon ng tiwala sa sarili. Nakakatulong ito sa kanilang mental at emotional well-being dahil nararamdaman nilang sila ay pinapahalagahan at may suporta mula sa gobyerno. Ang positibong epekto ay nakikita rin sa kanilang pamilya dahil hindi na sila gaanong nag-aalala sa kanilang kabuhayan at mas nakakapag-focus sa mas makabuluhang aktibidad kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Mahalaga ring ipaliwanag ang kaibahan ng Social Pension Program sa iba pang government pension programs. Halimbawa, ang GSIS ay nakatuon sa mga empleyado ng gobyerno at may regular na kontribusyon, samantalang ang Social Pension Program ay nakatuon sa mga senior citizens na walang regular na kita at hindi miyembro ng GSIS o SSS. Sa ganitong paraan, nakikita natin na ang Social Pension Program ay nakadisenyo para sa mga tunay na marginalized or financially vulnerable senior citizens na hindi nasasakupan ng ibang programa. Isa pa sa magandang aspeto ng programa ay ang transparency sa pamamahagi ng benepisyo. Ang DSWD at SSS ay nagsisiguro na ang proseso ay malinaw at lahat ay may access sa impormasyon tungkol sa kanilang aplikasyon at benepisyo.
Sa pamamagitan ng tamang dokumentasyon at monitoring, naiiwasan ang anumang pagkukulang o hindi pagkakaunawaan sa pamamahagi. Marami rin ang nagtatanong kung paano maipapaliwanag sa ibang senior citizens ang proseso ng aplikasyon. Sa ganitong sitwasyon, ang mga barangay ang nagsisilbing gabay, nagbibigay ng orientation sessions, at tumutulong sa mga matatanda na maintindihan ang proseso ng hindi nahihirapan. Ang hands-on na approach na ito ay nakakatulong upang mas maraming senior citizens ang maging kwalipikado at makatanggap ng tulong. Ang Social Pension Program ay patuloy na nagbabago at nag-a-adjust base sa pangangailangan ng bansa at ng mga senior citizens. Sa mga susunod na taon, may mga planong dagdagan ang halaga ng buwanang pensyon at magbigay ng karagdagang benepisyo gaya ng mas maayos na access sa health services at subsidized na gamot. Ang mga hakbang na ito ay magpapatibay sa seguridad ng mga senior citizens at magpapataas ng kalidad ng kanilang buhay. Sa ganitong konteksto, malinaw na ang Social Pension Program ay hindi lamang panandaliang solusyon. Ito ay isang komprehensibong programa na naglalayong tugunan ang pangmatagalang pangangailangan ng mga matatanda sa Pilipinas mula sa pinansyal, kalusugan hanggang sa emosyonal na aspeto. Ang patuloy na pakikipagtulungan ng gobyerno, mga barangay at mga pamilya ay nagbibigay ng mas matibay na suporta sa bawat senior citizen. Hindi rin maikakaila na ang programang ito ay nagtataguyod ng kultura ng respeto at pagpapahalaga sa mga nakatatanda. Sa pamamagitan ng tulong na kanilang natatanggap, nararamdaman ng mga senior citizens na ang kanilang kontribusyon sa lipunan ay kinikilala at pinapahalagahan. Ang kanilang karanasan at kaalaman ay mahalaga sa komunidad at ang pensyon na ito ay paraan ng pamahalaan upang ipakita ang pagpapahalaga sa kanila. Sa huli, ang Social Pension Program ay isang patunay na ang gobyerno ay nakikinig sa pangangailangan ng mga senior citizens at kumikilos upang matugunan ito. Ang bawat senior citizen ay may karapatan na makatanggap ng benepisyo at magkaroon ng mas maginhawang buhay sa kanilang pagtanda. Ang programa ay naglalayong matiyak na kahit sa kabila ng kakulangan sa kita o suporta mula sa pamilya, ang bawat senior citizen ay may seguridad at dignidad sa kanilang buhay. Ang pagbibigay ng tulong pinansyal, karagdagang benepisyo sa kalusugan, at suporta sa komunidad ay nagpapakita ng holistic na approach ng gobyerno sa pangangalaga ng mga matatanda.
Sa pamamagitan ng Social Pension Program, mas maraming Pilipino ang nagkakaroon ng pagkakataon na mamuhay ng mas maginhawa, ligtas, at may tiwala sa kinabukasan. Ang Social Pension Program ay hindi lamang simpleng benepisyo. Ito ay simbolo ng pagmamahal, respeto at pag-aalaga sa bawat senior citizen. Sa pamamagitan ng programang ito, ang bawat Pilipinong matanda ay nagkakaroon ng pagkakataon na maipagpatuloy ang kanilang buhay ng may dignidad, kapayapaan ng isip at kasiguraduhan sa pang-araw-araw na pangangailangan. Ang bagong Social Pension Program ng DSWD at SSS ay isang hakbang na nagpapakita ng pangako ng pamahalaan sa bawat Pilipino, lalo na sa mga senior citizens na siyang pundasyon ng pamilya at komunidad. Sa tulong ng maayos na pamamahagi, malinaw na proseso at patuloy na monitoring, ang bawat senior citizen ay may pagkakataon na makatanggap ng benepisyo at mapabuti ang kanilang kalagayan. Ang programang ito ay nagsisilbing inspirasyon sa lipunan upang higit pang pangalagaan at respetuhin ang mga nakatatanda. Sa kabuuan, ang Social Pension Program ay isang makabuluhang hakbang na nagpapakita na sa kabila ng kahirapan at kakulangan, may solusyon at suporta para sa mga senior citizens. Ang bawat senior citizen na nakikinabang dito ay nagkakaroon ng mas maginhawang buhay, may dignidad at may kasiguraduhan sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ang programa ay patuloy na nagbabago at umuunlad upang mas maraming senior citizens ang maabot at mas marami ang mabigyan ng suporta na nararapat sa kanila.